Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, ikalawang kabanata.
Kayo na rin, mga kapatid, ang nakakaalam na hindi nawalan ng kabuluhan ang pagpunta namin sa inyo. Alam ninyong hinamak kami't ininsulto sa Filipos. Ngunit binigyan kami ng Diyos ng lakas ng loob na ipahayag sa inyo magandang balita sa kabila ng maraming hadlang. Ang pangangaral namin sa inyo hindi batay sa kamalian o sa masamang nasa o sa hangad na manlinlang. Yamang minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita. Nangangaral kami sa inyo, hindi upang bigyang kasiyahan ng tao, kundi ang Diyos na nakakasiyasat ng ating puso. Alam ng Diyos at alam din ninyo na ang aming pangangaral ay hindi sa pamamagitan ng matatamis na pangungusap o ng mga salitang nagkukubli ng kasakiman. Hindi kami naghangad ng papuri ninyo o ninuman. Kahit na bilang mga apostol ni Kristo, ay may katwiran kaming umasa niyan. Ngunit naging magiliw kami sa inyo, tulad ng isang mapagkalingang ina sa kanyang mga anak. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo, inialay namin ang aming sarili sa pangangaral sa inyo ng magandang balita. At kahit na ang aming buhay ay ihahandog namin dahil napamahal na kayo sa amin. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami nagtrabaho at nagsikap araw-gabi para hindi kami makabigat kanino man, habang ipinapahayag namin sa inyo ang magandang balitang mula sa Diyos. Saksi namin kayo at gayon din ang Diyos na naging dalisay, matuwid, at walang kapintasan ng aming pakikitungo sa inyong mga sumasampalataya. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama sa bawat isa sa inyo. Pinayuhan namin kayo, pinalakas namin ang inyong loob, at hinikayat na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na tumawag sa inyo upang mapabilang sa kanyang kaharian at kalwalhatian. Kaya nga, palagi kami nagpapasalamat sa Diyos, sapagkat nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito na hindi mula sa tao, kundi bilang tunay na salita ng Diyos. At ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang nangyayari sa inyo, mga kapatid, ay tulad ng nangyari sa mga iglesia ng Diyos sa Judea, sa mga nananalig kay Kristo Jesus. Inuusig kayo ng inyong mga kababayan, tulad din ng mga taga-Judea na inusig ng kapwa nila Hudyo.
Ang mga taong yun ang pumatay sa Panginoong Hesus at sa mga propeta. At sila rin ang umusig sa amin. Nagagalit sa kanila ang Diyos at kaaway sila ng lahat ng tao. Hinahadlangan nila ang aming pangangaral na makapagliligtas sa mga Hentil. Umabot na sa sukdulan ng kanilang kasamaan. Kaya't sa wakas ay bumagsak sa kanila ang poot ng Diyos. At ngayon, mga kapatid, nang kami sandaling malayo sa inyo, hindi sa alaala kundi sa paningin, labis kaming nangulila. Kaya't sabik na sabik na kaming makita kayong muli. Ibig naming pumunta diyan. Makailang ulit kong binalak dumalaw diyan sa inyo, ngunit lagi kaming hinahadlangan ni Satanas. Hindi ba't kayo lamang ang aming pag-asa, kaligayahan, at ang koronang maipagmamalaki namin sa harap ng Panginoong Hesus pagparito niya? Oo, kayo ang aming karangalan at kaligayahan.